mo na sister ko ngayon. Ano sister na mo? Andrea Gar. Andrea Gar. Ganda na yung sister. Single ka? Single ka. A secret. secret. <laughs> Pero maganda ka man. Bakit, bakit secret? Basta. Uh, ah, yeah, okay lang si brother sa'yo. Yes naman. Ah, huh? yes naman. <laughs> diba? Bye. Million views na po ni. Eh. Dito naman tayo nakita. Balance, Balanc balance na matrix sister. Babasa na ka. Uh, basta na ako din. Balance na matrix. Hello. What's your name? Toda, Toda, yeah, Toda. T A L. Very, yeah, very unique name. You're British, right? British. But Maddie. This Maddie, Maddie. We're traveling together. We're traveling together. Yes, your best friend. Okay, wait, best friend. Maddie, I want. So Toda, are you single? I'm single. I have a boyfriend. You have a boyfriend. She's You are, you are single. Where's your boyfriend? My boyfriend in London. In London. Do you love your boyfriend? I love, my okay, love him. I love you. Hello, sister. <laughs> hey, wait, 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 Hello, sister. Ano wait, mo? Aina. Aina. wait, sister. Aina wait, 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 na Wala. Okay, la, si brother. wait, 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 Okay la, si para hindi man sure, para parang napilitan ka Manoy. Wala kita pinilitan na nagvideo tayo, sabi ko wala, wala naman akong ng sabi na na, na, na na linya tayo, di ba? Wala ako sinabi na magawa ako ng linya. Oh, baka oh, okay. tayo, pero I think uh, nahiya ka lang, pero brother, no, okay na si brother sa iyo. Natutuwa ka sa mga video mo, yung mga matrix matrix. Balanse uh, lang matrix. Ha? Uh, balanse lang matrix. Ah, balanse ka kaya. Balanse lang matrix. Yes, bless and love. Hi, Hi, brother. What's your name? Hi, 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 Jasmine Hernandez. Hello. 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 Nice to meet you. Nice First time natin nakita, no? Actually, we met like last night. Amo ba? Yeah. Pagkat sa kadami mga lupay. I just I just noticed you have energy, mo so nice. Yeah, thank you, thank you. Balance, balance. Yeah, balance, balance. Hey, hi. hi sister. Hello, brother. Ano name sister? Jelly. Jelly, ganda ni yeah. Jelly boy. Pila na Jelly? Twenty-three. May boyfriend ka? Oo. No. Ha? No. Bakit wala man? Maganda ka man. Ha? Brother? Hey, yeah, sister, bye. Balance lang, Matrix. Yeah, balance eh. Balance lang, Matrix, bye. Yo sister, hello. Yes brother. Say name ni mo. Jackie. Wow, Jackie, ganda ni Jackie. By ilang taon ka na Jack? Mag 26 brother. 26. Yes po. Single ka pa? Oo. Bakit single ka pa man? Maganda ka man. Ayaw akong mag-boyfriend. Ayaw mo mag-boyfriend. Girlfriend, mag-girlfriend ka. Uh, Mag-girlfriend -mag na lang. Mag-girlfriend na lang. <laughs> Ay, mas prefer mo, sister? No, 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 no. Ah, joke lang. <laughs> joke lang. Balance sister. Balance si brother. Yes, bless and love. Bless and love. Ay, si brother. Okay lang si brother para sa'yo. <laughs> ibalanse pa, brother. ibalanse pa. <laughs> Kau brother, kau panagmosi cigarette, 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 cigarette lima lima ka Winston puya cigarette sa cigarette cigarettee, wala na energy Ha? Ano si gina problema ni mo? Gamay ra kay na mo problema bay Si sister gina problema? Pangit man na si sister? Nga nung pagsilosan man ni mo na siya Ayo ka brother. At to diri o, oh, kaun sa kalawak ang mundo, kaun sa kadagan green karne. Dagan kayo karne sa kinabuhi. Ayo pa, ayo pa lupig sa day kadi ka, ay. Hoy, ikaw ba? Wala ka gi kapoy og sig pamarites diha? Sige na lang kagpaniid. Wala kay imuhang galawa nimo. Paniid lag og paniid tapos manlibak ka. Makadaot na, brother kaon sa kaon kay pag di ka mo kaon mabuang ka tapos sige kag pang marites malibak pa ka wala na human ka wala ko kabalo kung nakagusto ba ni si sister sa ko o buang rajud ni siya mao po na ako siya na sampak bay nakahuna-una po kung sa man nabigyan ako ni siya

Bam. Bam. Ganda ni sister, oh. Hala! Na Nashock ka kanina, nakita mo ako. Hmm, kayo na. Murag ko. Patingin <laughs> na kamay mo. <laughs> Engage. Ganda Kaya... na sister, oh. May uyap ka na. Hala. Bakit wala, man? Maganda ka, man. Wala. Focus sa career. Focus work. sa career. Wow. Bless and love. Balance silang matrix. Hi, Miko! Miko. Miko Duwali daw. You know?